Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Makalipas ang ilang sandali, kumikintab sa sarap ang pagkain at ang kumukulong sabaw. Tinanong ni Counselor Lixiao, "Shen Yuan, malapit na ang summer break. May plano ka na ba?" Sabi ni Shen Yuan, "Ang plano ko ay makasama ka." Sabi ni Counselor Lixiao, "Naku naman, narinig ko na tapos na raw ang pagpili para sa startup base. Ang dami ko nang naririnig tungkol sa iyo sa campus, siguro kilala ka na ng lahat." Pinawisan si Shen Yuan at inisip, kailangan kong ilihis agad ang usapan. Kapag mas marami siyang nalaman, baka madulas ako. Sa mga napili, dalawang lalaki lang, ang iba puro magagandang babae pa naman sa unibersidad. Sabi niya, "Ewan ko. Hindi ko rin masyadong iniisip yon. By the way, yung textbook na binigay mo dati, na-memorize ko na lahat ng key points." Sabi ni Counselor Lixiao, "Lahat? Ang bilis naman." Sabi ni Shen Yuan, "Kailangan ko ring aralin yung Human Resource Management. May kopya ka nun, di ba?" Sabi ni Counselor Lixiao, "Meron." Sabi ni Shen Yuan, "Pupunta ako sa bahay mo mamaya para kunin yon." Sabi ni Counselor Lixiao, "Agad-agad." Sabi ni Shen Yuan, "Para sa startup base kasi, kailangan kong magamit ang mga natutunan ko. Mas marami akong alam, mas maganda." Tahimik niyang inisip, actually, tumaas ang favorability ni Lixiao kanina sa fitting room. Dapat samantalahin ko na habang mainit pa ang bakal. Sabi ni Counselor Lixiao, "Pero huwag kang magloloko sa bahay ko ha. Nandyan ang kapatid kong babae." Sabi ni Shen Yuan, "Alam mo naman ang ugali ko." Mahinang sabi ni Counselor Lixiao, "Ayan na naman yan eh." Lumayo ang tingin niya habang namumula. Dumating ang waiter dala ang inumin at nagsabi, "Sir, Miss, narito na po ang mga inumin niyo." Sabi ni Counselor Lixiao, "Malamig. Hindi ako pwedeng uminom nito, palitan mo ng mainit." Sabi ng waiter, "Sige po, miss." Tahimik na inisip ni Shen Yuan, mukhang hindi pwede mamaya. Ayos lang, mas mabuting itaas ko muna ang favorability ng ibang karakter. Si Nana ay kasama ng hipag niya, si Hui Hui may buwanang dalaw, si Coach Liu nasa 90 favorability na at tumataas pa. So, si Ding Linji at Long na Junior na lang ang kailangan kong tutukan. Biglang tumingin si Shen Yuan sa cellphone niya at nakita ang mensahe ni Long Jinghan, "Shen Yuan, anong ginagawa mo? Miss na miss na kita." Ngumisi si Shen Yuan habang nakatingin sa screen at inisip, aba, napag-uusapan pa lang. Noong huli, napaiyak ko pa siya at hindi ko pa siya nababawi.
Sumagot siya, kumakain ako. Susunduin kita pagkatapos. Sabi ni Long Jinghan, sige. Saan ako maghihintay? Sabi ni Shen Yuan, sa MS Cafe. Ite-text ko sa'yo mamaya ang oras. Humigop siya ng malamig na tsaa at inisip, matinding junior to, alam niyang bawal ipakita sa publiko, kaya pumipili ng lugar na walang makakakita. Habang nakatuon sa date nila, sabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan, busy ka ba? Nasosobrahan na sa luto yung pagkain. Kumain ka muna sa kanayang trabaho. Sabi ni Shen Yuan, may biglang nangyari. Pagkatapos nating kumain, ihahatid kita. Yung materyales, kukunin ko na lang sa ibang araw. Sabi ni Counselor Lixiao, sige, mas mahalaga naman ang totoong trabaho, isang oras ang lumipas. Naghihintay si Long Jinghan sa labas, nakasuot ng mapang-akit na damit. Pag-akyat niya sa guwago ni Shen Yuan, mahina niyang tinanong, Shen Yuan, saan tayo pupunta? Nagkunwaring seryoso si Shen Yuan at nagsabi, sa hotel. Tumingin si Long Jinghan pababa habang isinusuot ang seatbelt. Tahimik niyang inisip, simula nung huli, medyo gumaan na ang pakiramdam ko pero ang ituring lang bilang kasangkapan, masakit pa rin. Sana man lang magkaroon ng totoong damdamin sa pagitan namin. Sa silid ng hotel, pinunit ni Shen Yuan ang suot na damit ni Long Jinghan na bahagya ng punit, dahilan para magulat ito. Namula siya at mahina ang boses na nagsabi, Shen Yuan, pwede bang mas mahinahon ka naman ngayong gabi? Pakiusap, huwag mo akong tratuhin ng ganito. Tahimik niyang inisip, kahit walang totoong pagmamahalan, ganitong pagtrato ay sobra naman. Marahas siyang itinulak ni Shen Yuan sa kama, tila walang pakialam. Shen Yuan. Mahina niyang tinawag, may luha na namumuo sa mga mata. Muli niyang inisip, mas masama ang pakiramdam ngayon kaysa noong una. Nagsimulang halikan siya ni Shen Yuan sa mga pisngi habang siya ay umiiyak. Pagkatapos ay nagkunwento siya ng dahilan at nagsabi, nadala lang ako at sinubukan ang isang roleplay. Ayos ka lang ba? Tinuyo niya ang kanyang luha. Roleplay, naguluhang tanong ni Long Jinghan. Sabi ni Shen Yuan, alam mo na, ang tipo na dominador na lalaki at masunuring babae. Muling napaiyak si Long Jinghan. Bakit hindi mo muna sinabi sa akin? Akala ko talaga ganun kay. Naniniwala siya sa kanyang palusot. Hinawakan ni Shen Yuan ang kanyang banayad na pisngi at sinabi, sa susunod babalaan kita. Pero totoo, ang reaksyon mo ay nakakagumon, humigop ang ilong ni Long Jinghan. Nabawasan ang damit ko. Ano ang isusuot ko bukas sa paaralan? Sabi ni Shen Yuan, relax, ipapadala ko ang bago. Hindi ko papayagang wala kang damit.
Tahimik niyang pabulong, Shen Yuan. Habang naramdaman ang isang maliit na dumido. Makaraan ang 2 minuto. Sa kama, ipinakita ni Shen Yuan ang Chinese phone at sinabi, "Junior, tingnan mo itong mga bagong bag at damit. Ihahatid agad sa kwarto mo bukas." Ha? Pwede ba talaga akong pumili dito? Tanong ni Long Jinghan. Siyempre, sabi ni Shen Yuan. Huwag kang mag-alala sa presyo. Piliin mo ang gusto mo. Inisip niya sa sarili, hindi lang kaya ng mayayaman na papapagalawin ang mga sales girl alas 11 ng gabi, kaya rin nilang mamili ng hindi tumitingin sa presyo. Napaka-surreal ng pakiramdam. Kakaiba pero may halong tagumpay. Sa lahat ng mga babaeng nasa paligid ni Shen Yuan, marahil isa ako sa ilan na tunay na nakatulog kasama niya, di ba? Biglang tumawag si Fang Minhui. Napatingin si Long Jinghan sa caller Yi, "Can't get enough baby." Sumumpa si Shen Yuan sa sarili, nagro-room check na pala si Hui Hui. Ele, isinigaw niya kay Long Jinghan bago sumagot. Hoy, Yuan Bao, malambing na boses ni Fang Minhui sa kabilang linya. Hindi ka na tumatawag araw-araw. Nagkakaabala lang ako, alam mo naman, sagot ni Shen Yuan, pumasok sa banyo. Pero miss na miss na kita, sabi ni Fang Minhui. Kailan ka pupunta? Hindi ba sinabi mong 2 pang araw? Siguro Lunes. Huminto sandali. O Martes. Yuf! Ganun katagal. Ang hirap maghintay. Sige na, magpakaayos ka, and then, mahinang kasinungalingan ni Shen Yuan. Naupo si Long Jinghan sa kama nakapaloob sa robe, nakikinig na namumula. Inisip niya, napakapansin niya sa damdamin ng babaeng iyon. Ikaw ba ay mamahalin din niya ng ganoon? Biglang tawag ni Shen Yuan, "Hoy. Pumasok ka at tulungan mo ako." Nervous pumasok si Long Jinghan sa banyo, mahigpit ang kurtina ng bathrobe. Bakit suot mo pa ang bathrobe? Pang-aasar ni Shen Yuan. Alisin mo. Nagulat siya at namula, may nakita siyang maliit. Huwag kang maging marahas, eh. Mahina niyang sabi. Habang tumatakbo ang shower, tumawa si Shen Yuan, "He, roleplay ulit. Hindi ka ba natuto?" Kinabukasan. Umalis na si Shen Yuan para mag-ensayo kasama si Coach Liu. Bumaba ang sales lady at magalang na nagmano kay Long Jinghan, "Miss Long, ayos po ba ang mga ito? Kung hindi, kukuha pa ako mula sa tindahan." Huwag na, salamat. Lahat ay akma, sagot ni Long Jinghan. Inisip niya, lahat ito ay ipinadala matapos magbayad si Shen Yuan, kabuang 112,000 yuan. Totoo ba ang buhay na ito na pinapangarap ko nangyayari ba talaga? Pero nang nakuha ko na, natanto kong mas mahalaga ang puso ni Shen. May nararamdaman ba siya para sa akin? Itatrato ba niya ako ng mahinahon palagi? Lumalabo ang damdamin ko paunawa ng sistema, dahil biglang tumaas ang pabor ni Long Jinghan, ang paggasta ay nag-trigger ng 4 na beses na critical na tama, na nakakuha ng 448,000 yuan.
Ngumiti ng mayabang si Shen Yuan sa sarili, mataas nga ang crit rate ni Long na Jr. Isa siyang pangunahing kandidato na non-player character. Mahusay. Dapat ko siyang tutukan ng higit. Sa susunod, bukod sa roleplay, ano pa ang pwede kong laruin sa kanya? At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.